Hi guys! Good morning! Dahil nagutom ako, galing ako sa paghatid sa alaga ko sa school. So, kain tayo guys. Ayan lang ang akin ulam. For today's video is bagoong. Yan guys, ulam ko guys. Yan lang. Okay na to guys. So, bye na yung tanghalian ko nito guys. Ayan guys. Tanghalian ko. Kain tayo. Di ba? Kahit bagoong ng ulam ko. Goodbye isang box na, isang Tupperware ng kanin. <clears throat> Busog na ako. Kaya na guys. Salamat. Salamat sa panonood. Bye. See you.